Good morning, mga lalabs. Ang dami na naman linisin ko. Namatay ang ampalaya ko, kawawa naman. Pag matagal talaga hindi nabibisita. Namatay, kaya ayan, nilinis ko na lang. Ito yung mga halaman ko. Tingnan mo. Kapag hindi mo nalilinis, ang daming mga basura. Ayan yung aking tanglad. Yung aking guyabano, ayan. Napapakinabangan ko na yan. Kumukuha ko ng dahon. Nilalaga ko, iniinom ko. Kasi maraming benepisyo rin itong dahon ng guyabano. Dalawa yan, mga palalabs, ayan. Malaki na. Ito naman yung aking, minarkot ko na ito. Ano? Kaso itong aking lemon, kaso hindi namumulaklak. Lemon, ay kalamansi. <laughs> Ayan. Ito naman aking kawawa naman. Yung aking kamatis. Ayun, ang laki ng bunga, mga lalabs, sa ilalim mo. Isa lang. <laughs> Sayang, no? Ayan, akin naman talong kinain. Kinain ng mga kalaban. Ayan, ang dami ko na naman kukunin ng mga malunggay. Ayan, mga ayan siya, oh. Marami yan mga malunggay sa tabi-tabi ko. Ayan. Pag pumupunta ako dito, nangunguha ako pati tanglad tsaka malunggay. Dinadala ko sa Makati. Ayan, mga lalabs, oh. Eto naman, kawawa, namatay. Hindi yata hiyang dito. Ito yung mga ano, ampalaya, mga langga. Kumulot. <laughs> Nagpakulot. <laughs> Ayan, oh. Di ba? Ito naman yung aking mga halaman. Ito mga lalabs, serpentina. Oh. Ang dami na nila. Lagi ko to iniinom kapag nandito ako kasi maganda rin itong serpentina. Basta tiisin nyo lang ang pait, mga palalabs. Ayan. Mga 2 weeks ko rin hindi napuntahan ito dito kasi hindi ako nakapamasyal dito. Ayan. Ayan, mga lalabs, ang lalaki na. Yun. <laughs> Ito yung luyang dilaw, malalaki na. Gusto ko nang hukayin siya eh. Tsaka itong luya. Ayun, ang lalaki na ng mga ano niya, mga lalabs. Laman. Ayan, itong papaya. Sana magbunga. Sana magbunga siya. Kaso nandito lang siya sa tabi ng bintana namin. Wala na lugar eh. Nasa labas ng iba. Ayan o, mga palalabs. Ang lalaki ng mga luyang dilaw. Ayan, hindi na ako bibili, di ba? Ayan. Ito namang ano, Ito, mga lalabs, oh, namamatay na siya kasi naitanim ko siya nang hindi niya gusto yung lupa. Sambong. Maganda rin kasi ito para sa mga bato. Ayan. Ayan, mga lalabs. Ay. Maraming salamat, mga lalabs, sa inyong mga panonood. Eto si ako. Ang dumi-dumi. Ayan. Thank you. Bye-bye. Love you all. Ayan, mga lalabs. Salamat.